So, ayan na mga ka-farmer, dumating na yung ating plan B. Ayan oh. May tubig na. Ayan. Go. Kasi ito yung pinakahuling ano, ah, uh, natuyo talaga. Ayan na, isang magandang buhay ulit mga ka-farmer. Ayan. Ah, grabe, alas otso ko. seven thirty ako nagising. six o'clock. Nakinig lang ako ng uh, nagplay ako, pikit ng kaunti. Nagplay ako ng mga nangyayari sa labanan ng taripa. China at uh, ano, U S. Aba, nagising ako eh. Bigla na lang, seven thirty na pala yun. <laughs> Ay, nako. Ayan. Kawawa ang mundo ah. Dahil sa mga labanan ng mga yan, kawawang mga tao. So ayan, okay, silipin natin yung ating tinatrabaho. Si Max nakawala. Oh, wala naman tubig, so good. Maganda yan pagka ganon. Kasi yung inaalala ko magkatubig kasi kahapon, sabi ko, may, may tubig ako nasisilip eh. So pag lumalim pa tayo dyan, may tubig na. 'Di ba? Yun ang ano. Mag-umpisa na tayo. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapanood, ayan. May dalawang video tayo. At mamaya yung loader, tingnan natin kung ano, sana medyo mabilis lang ang trabaho, ano. Siyempre inaalala natin yung patrabaho din. Pakabutin tayo ng magkano dyan. Pero kahapon nakapagtambak na. Halos sa alauna na po nakapag-start kasi actually alauna na ano pa eh. Nagka-aberya pa eh. Pero siguro mga two, dire-diretso na. So two o'clock hanggang five, three hours na trabaho. Ayan po yung ano, ayan po yung naitambak nila. Oh. Nakailang dump din sila dito. Oh. Ah, ano natin yan. Kung talagang full, full day po ng ano, 'di ba? Pagtatambak. Naantay ko yung loader. Nakita ko parang sinasakay na, nag-send si Edmond, nakasakay na sa truck. Sasakay na nila. Oh, papunta na dito, baka medyo nagka-aberya din pagsasakay. <laughs> Pero ano na eh, sanay na ang mga yon eh. So, ayan na mga ka-farmer, dumating na yung ating plan B. Ayan oh.
Eto na yung uh, loader niya. Okay na to. Kasi pwede namang dalawa ang gumagana. O magpa-pile muna. Tingnan natin kung ano ang diskarte nila dyan. Importante, hindi po ito bumaon sa uh, doon sa may dulo dito para makakuha po ng lupa. Yun lang naman ang pinaka main goal niyan eh. Para maka yung, yung lupa po dito ay hindi na kumaga makuha natin. Kasi medyo malambot, hindi kaya ng truck. Pero ito, sana makapasok. Malaki naman ang gulong niya eh. Ito na lang si Edmond may ganyan. Hindi na tayo mamumroblema. Yun lang, sana may makuhang lupa dito. Kasi kukulangin po tayo, tansya ko kung doon. Doon sila kukuha lang, doon sa inumpisahan nila, wala po, hindi kakayanin. Kaya kailangan talaga makapasok sila dito. Ito ang solusyon. Ayun oh, nakasakay pa pala eh. Kaya medyo na-late sila ng kaunti. Hmm. Sinakay pa nila sa ano, trailer. Ito maganda din kasi pagka mga maliliit na lugar na hindi kayang pasukin po nung ano, nung malalaking backhoe, yung uh, excavator, eh ito ang uh, ginagamit nila, yung mga maliliit lang. Tapos uh, ito, magka-partner daw to pang ano eh, uh, para maayos talaga ng maayos yung ginagawa. Fish pond karamihan. Ayan, baba tayo dito. Wag lang akong madudulas. Ayan. Ito dito dumaan yung ano eh. Sana no, makapasok. Four wheel drive naman daw yan eh. Kaya sana makapasok. Cross fingers tayo mga Kafarmer. Ayan, sana please Lord. Sana ay makapasok po dito. Yun lang naman ang ano natin, concern. Kasi kung uh, ito, hanggang dito lang po sila. Sayang yung makukuha doon na lupa. Kasi hindi na kayang umano ng, hindi na po kayang pumasok ng sasakyan. Hmm. Magpa-pile daw muna. Tapos sa ano, sana ano din, habang tumatagal din, ilang araw tumitigas pa po yung lupa. Pwede naman yun. Kagaya nito oh, napitpit na. Tumitigas lalo pag napipitpit eh.
Dito wala nang problema, nakakadaan na po yung ano, sasakyan. Dito medyo malambot. Kahapon, ayan oh, dyan. Kita nyo tuyong-tuyo na ano, pero lumubog pa din yung gulong. Ito malaki-laki tambakan din eh. Sabi ko nga sana kung maglalagay ng pool dito na lang sana. Eh sabi ni Bebe ang gusto niya daw yung ano, ah, parang ang datingan daw infinity malapit doon sa <laughs> maganda din naman. Sana hindi na maghuhukay. Hmm, ano tong news na to? O ayan na, dito muna tayo. Dito malambot talaga. Ito may ano to, malambot ito. Ayan oh, kita nyo. Ito malambot po talaga ito. May tubig pa nga oh. Dahil yan yung mahuling lumam, huling tumigas. Ayan oh, mayroon pang umaanong tubig. Pero dito sa gitna, ipapile niya lang muna yan tapos kukunin ng loader. May tubig na oh. Ang taba ng lupa na yan. Sana makapasok ano. May tubig. Buti na lang wala tayong dalag kasi kung may dalag baka bumaon dyan eh. Ayun na oh, basa. Ayun, lakas. Grabe, ang lakas ng tubig. Ayun oh. Pa, saan galing yan? Ang lakas.
Ito yung ikinababahala ko. Baka kapusin po tayo sa tambak. Pag hindi nakapasok yung loader dito, patay tayo. Pero kung makakapasok, okay. Makakakuha tayo. Ayan oh. Sabagay, ma-maximize naman po nila. Ma-maximize yan. Malaki lang yung bako, ano. Ayan, pinabana namin ni brother. Okay ka muna.
Hi! Good morning.
Oh, ayan po yung mabait na kaibigan natin. Oh, tingnan nyo, may tubig na. Pwede nang maglagay ng si similya. Malambot pa kasi to, oh. Oh, lumulubog pa talaga. Ito yung huling-huling ano, tumigas.
Kasi yung pinam dito tayo nagbako eh.
Oo. Ang bilis din pala, no? Tingnan mo, oh.
Ang dami na na ano.
Wala pang oh, isang oras pa lang.
Oo.
Tinira ng loader yan, ang bilis lang yan.
Oo, 'pag dinanak niyang ganyan eh.
Oo. Malambot na, no?
Hmm.
Pero matigas yan. Nung naghukay kami ng pundasyon, kahit may tubig, napakatigas nung, oh, ilalim, oh, napakatigas.
Alin? Oh. Oh, yung yung ilalim. Malapit ka sa bundok eh.
Sabi nga nung architect, eto, hindi natin alam kung ilang ilang uh, libong taon o milyon taon hindi man nagalaw yan, sabi niya. Kasi inaabot na natin yung pinaka, ano eh, taas nung hinukay, pundasyon.
Ah. Ilang meters yung ano niyan, one point five, two meter?
Yung
Yung pundasyon mo?
nasa ten feet yata.
Oo, malamang nasa two meters mahigit yan.
Ma, oo. Kaya nga nung ginagawa, <laughs> sabi nila, ano ba yung ginagawa pag pagawa mo? Building ba?
Matibay naman, oo.
<laughs>
Kasi third parang third floor na siya oh.
Oo, kasi inano ni architect, wag na nating ipa-soil test yung pundasyon, maximum ano na natin, yung kumbaga isipin na natin, oo, ilagay na natin sa ano na medyo mahina yung lupa, parang ganon.
Manigurado ka na. Ah.
Pero nung pinuntahan niya, sabi niya, napakaganda pala ng ano, napakaganda pala ng ilalim nito.
Ibig sabihin, matibay ang pundasyon doon eh.
Oo naman.
Kasi matigas ang lupa.
Kailangan ma-maximize natin, ano? Tapos, usog, usog.
Gagawin niya siguro, gaganyan niya.
Ah, palitan palit, ano?
Gigilirin muna. Uh,
Oo. Oo nga, ano? Ang tanong, makapasok kaya ang loader dito?
kaya.
Ha?
Kaya. Malapad ang gulong.
Yun ang, uh, yun ang aabangan natin mamaya.
Mamaya.
Pero ito, tubig, patay. Okay lang yan, ano?
Ayos na yun.
Okay lang yan, may tubig na yan. Tubig na. Oh, ayan. Nakatambay kami dito, mag-iisang oras, nanonood. <laughs> So medyo malayo tayo sa bakod mga farmer kasi syempre alam niyo na, uh, ano kasi gaganon yan eh. So at least may allowance. Sabi ko doon, ganun din. So dito, ayan, oh, malambot pa talaga. May tubig na. Ayan, ito. Kasi ito yung pinakahuling ano, ah, uh, natuyo talaga. So yung tubig dito, medyo kaganda pala ng kangkong rito ay. Oh, malambot pa, no?
Malambot pa. Malambot na.
Hmm.
Ah,
Ang ganda ng kangkong dito ay. Oh, malambot pa nga dito. Kaganda ng kangkong. Ay, dito matigas na. Pagdating dito kasi ito hindi naman na to na ano eh. Oh. Ito sobrang tigas na to. Oh, tigas. Kaya ng loader to. Okay. Oh, dito siguro. Oo. Oh, medyo, medyo malayo tayo ng konti. So, ganun ang kukuhanan. Sabi ko dito sa kanila, yung banda rito medyo malambot din kasi yung tubig medyo gumagano na eh. Kaya ingat din sa backhoe. Ayan oh, medyo malambot na dito. Gawa ng pumapasok na yung tubig dito. Oh, malambot. So hanggang saan lang ba ang backhoe? Ayan, may tubig na nga oh. Ano na kasi, yung matuyo, malambot, matigas na sana to. Kaya lang po, yung ano nga, sobrang taas ng delta tubig. Kaya umano na, ayun oh, nandun na oh, lumambot na naman ulit oh. Matigas na sana to eh. Iikot tayo. Tapos sa loft naman, ganun din. Medyo malayo ng kaunti. Tingnan nyo yung kalapating yan oh. Ayaw ng ayaw na. Eh ikaw, madadali kayo ng, buti na lang wala nang pusa.
So ang plano daw, actually mayroon na silang dalang uh, backup na backhoe na excavator. Kasi ano po, baka masira. Alam na si Edmond, nakatambay lang daw doon kay Brother Enrico. Eh, kinuha niya na. Kaya pala umano yung tubig, gawa nung gawa nun doon. Tumakbo na sa ilalim. Lumibel na. Sana makapasok yung ano, excavate, ay ano, yung ano natin. Sana makapasok yung loader. Nakikita natin yung aksyon na ng loader niyan. Uh, dinidirector pa na yan, ano. Edmond, anong gagawin? Anong gagawin natin?
Ha?
Ganun na nga.
Oo, oh, yung plan B tayo. Kailangan ng loader talaga dito.
Oo.
Pansudsod. Ano, hindi kaya ng truck dito eh. Mabibilawan yan.
Wala tong tubig na to sana kung masyado mataas yung tubig ngayon sa ano, sa oh, sa dahil sa irigasyon.
Sapa.
Pumapasok na dun eh. Kasi yung tangke ko, mataas na din siya.
Hmm. Oo.
So nag ano na siya, lumibel na, oo.
Sumisibol.
Oo, sumisibol.
Sumisibol na.
Makikita mo sa mga bitak eh, medyo may ano.
Kasi kung kagaya niyan, eh, hindi pa natin na, kung hindi pa tayo nagsimula, next week pa, pag umulan pa, baka hindi na tayo makapagtrabaho rin.
Ay, pag inulan pa, patay na. Oo. Wala na. Kaya hinahanap natin na ano eh. Tama lang.
Panahon lang yung hinahabol natin dito.
Oo. Makakuha lang ng ano dito. Malaking bagay din yung makukuha dito ah.
Oo.
Tapos dito pa.
Ang suggestion, ang suggestion ni Renzo,
Hmm. Kaya na, kaya na siguro, no? Oh.
hindi natitigil yung bako, sabi niya, ako magsusudsod, kargaan ko yung truck para mabilis.
Pwede naman, pwede naman.
Kaya, kaya lang ako, yung, yung, hindi, yung approval,
Kulang tao. Oo, sige.
subukan natin, ha? Sabihin muna natin kay Boss.
Kaya ba? Kaya ba? Eh, kailangan mo ng tatlong operator niyan.
Kailangan, oh, kailangan ko ng driver, no?
Oo.
Subukan natin.
Oh, para systematic na, no?
Oo, pa Oo.
Wala nang mapuputol na ano, di ba? Tuloy-tuloy siya.
Tuloy-tuloy. Ang inaano ko kasi kung gano'n ang ano baka ma maagad. Anong anong ta ano sa Tagalog yung maagad? Yung siyempre maliit yung ba bucket niya sa kaka-stockpile niya, yung loader 'pag sinudsod yan, oo, baka ma maubusan kaagad kaya
Mabilisan lang, oo. Oo. Bagay, pwede din.
Oo, tignan muna natin.
Tingnan muna natin kasi ang bilis ng loader.
Oo, bilis. <laughs> Isang bucket lang ilang ilang ano niyan.
<laughs> Oo. Mabilis yun.
Eh, baka naghihintay yung loader wala pang na-stockpile, yun yung point ko.
Oo. Bagay. Tama. Ay, di pa naman siguro tayo ulanin ng ano.
Hindi pa, oh, sana, sana.
Hindi, ano pa daw, ang sabi nga nila, maggumanda sa matinding init.
Ay maganda pabor sa Pabor sa atin yan.
Lalo na yung banda dito sa Central Luzon talaga. Wala na La Nina eh, tapos na eh.
Oo.
Yan, balik na muna tayo mga farmer sa bahay at uh, alas dose na. Ayaw ni brother na ano ng pagkain. Sabi ko, huwag mo nang problemahin ng pagkain. Hindi, nakakahiya sa'yo. Hindi, naghahanda si misis, sabi niya. Okay, kako. <laughs> Dalawa lang naman kayo, kako. Eh, dadamay lang yan sa pagkain ng mga boys. Pero mga boys ay day off ngayon. Hindi ko alam kung bukas may papasok. Baka day off din. <laughs> Wala na kasing gagawin. Totoo lang. Hintayin lang po muna nila ito kasi ang susunod na yan yung bakod na. Pero for the meantime, eh, wala na talagang gagawin eh. Ayun, yung mga lamesa, si Nelnel pala, ayun. Sabi ko yung kay Nanay Christy na table, pwede nang simulan kasi mukhang tuyo na rin naman. Oo, pasimulan na natin para si Nanay ay mayroon ng picnic table. <laughs> Ayan, oh. Ah, sabi ni Edmond, kailangan daw makaipon muna ng marami kasi ang bilis lang daw ng loader. Talagang parang paanohin lang yan. So matetenga po yung trabaho pagka sinabay. Ayan, oh. Wala, wala talaga tayong choice. Medyo maliit talaga mini backhoe. Pero yung malalaki po kasi, alanganin ng papasok dito, sisirain yung kalsada. Wala nang way eh. Walang way na makapasok ba? Or pwede tayo makiusap sana kay Bailon, makapasok dito, pero wag na ho, nakakahiya. <laughs> Sa kabila sana pwede tayo mag-request na ano, titibagin yung bakod tapos gagawin na lang.
So ayan po ang ano natin ngayon, may tubig na kasi yung yung doon nag-ano na. Kung wala sana yung tubig at uh, mababa yung sa delta, eh tayo ay uh, hindi mamomroblema. Kaya lang po. Yeah, ingat! Kaya lang po ay talagang ano na, mataas yung tubig kaya pumasok na. <clears throat> Mag-U siya, U. Pa-U. Tapos uh, ayun, kukunin na po yung ano. Ah, bait si Edmond eh. Oh, gamitin natin yung loader, brother. Walang problema dyan. Ano yan? Ah, plan B. Oh, dami na rin ha. Wala pa pong tatlong oras ang trabaho na yan. Ano lang yan, two and a half uh, hour. Oh, ayan na yan nakuha niya. Okay na rin. Tapos sabi ko medyo malayo ng konti, hindi tayo pwedeng sumagad, baka tumumba ang bakod. Eh, at least pag ganun yan. Gaganon kasi yan eh. Ganon din sa kabila, hanggang dito ganon din. Pero sabi ko kay Edmond, kung mas marami, mas maganda kasi the higher the better yung makukuha nating lupa doon na uh, itataasan. Mas gusto ko mas mataas. Kung kaya ngang i- i-level na, bakit hindi, di ba? Makaka-level tayo sa sa taas. Kaya lang mukhang uh, mahirap gawin dahil talagang mataas po. Pero kung maile-level, i-level para mas maganda. Hindi ko nga alam kung babakuran pa yan. Siyempre kailangan bakuran din. Pero tingnan natin kung ano ang pwedeng ibakod. Baka halaman na lang. <laughs> Halaman na lang siguro ang gugupitin. Kung babakuran pa yan, mata mahal na. Masyado. Di ba? Oo, pwedeng ganon. Yung mga fence-fence lang siguro. Tingnan natin kung ano po ang pwede. Pero kung magfe-fence tayo pa, Lucina. Pag yan, masyado ng mahal. Yung ano, yung P V C, mahal po masyado.
Ganda. Kung may project ka, excited ka. Kagaya ng mga manggang ito, excited na mamunga. <laughs> Hoy, dami-damihan yung bunga nyo ha. <laughs> Delikado ka. Dami pong bulaklak nito, grabe. Parang ano, parang nagpapa-impress. Kita niyo yan? Oh, dami no. Nagpapa-impress po siya. Papa-sprayan natin yan para makita natin kung maraming mabuo. Maganda yan ma-sprayan. Ah, balikan lang natin at tayo mag-aalmusal. Alas dose, almusal pa lang ano. Di pa po kumakain eh. Pitik lang tayo ng konti. Okay, so ayan mga ka-farmer. Tingnan natin kung makakapasok yung ano, yung loader dito sa may gitna. Pero syempre, ah, abangan na lang natin. Ayan. <laughs> Ay, medyo nakaka-stress po magpatrabaho, pero exciting, di ba? So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.